Magandang gabi mga tagapakinig. Welcome dito sa RomansaDiaries. At ngayong gabi, isang mainit at nakakapasong kwento ang ating tampok. Ihahain ko sa inyo ang isang kasaysayang hindi lang nagmumula sa gamutan ng katawan, kundi pati sa pagtuklas ng pagnanasa. Ito ang kwento ng ihim ng manghihilot, ang ritwal ni Mang Isko, ihim ng manghihilot. Sa isang maliit na baryo sa gilid ng ilog, nakatira si Marilag, isang babaeng kilala hindi lang sa kanyang kagandahan, kundi lalo na sa kanyang maladyosang hubog. Mahaba ang kanyang buhok, makinis ang balat, at higit sa lahat, napapalingon ang lahat ng kalalakihan sa kanyang malalaki at umaalon-along dibdib sa tuwing siya'y daraan. Isang araw, nagising si Marilag na nanakit ang kanyang balikat at baywang matapos ang ilang araw ng pagtatrabaho sa palengke. Sinabihan siya ng kapitbahay na dumulog sa kilalang manghihilot ng kanilang baryo, si Mang Isko, isang matanda, ngunit malakas pa rin ang mga kamay, at tanging siya raw ang may kakaibang paraan ng pagpapagaling. Ang unang paghilom. Dumating si Marilag sa kubo ni Mang Isko. Tahimik ang paligid at amoy langis ng niyog at mga tuyong dahon ang sumalubong sa kanya. Naupo siya sa banig habang pinagmamasdan ng matanda ang kanyang anyo. "Maganda ka talaga, iha," ani Mang Isko, na tila may lihim ng ngiti. "Pero mas mahalaga ngayon ay mawala ang kirot ng katawan mo. Higa ka muna." Nang humiga si Marilag, ramdam niya ang malamig na hangin na dumadampi sa kanyang balat. Dahan-dahang dinampi ni Mang Isko ang langis sa kanyang balikat at batok. Malalakas ngunit banayad ang bawat hagod. Tila ba, hindi lang katawan niya ang pinapalaya mula sa sakit, kundi pati ang init na matagal nang nakakulong sa kanyang dibdib. Habang bumababa ang mga kamay ng matanda, marahang nadadampian ang gilid ng kanyang malulusog na dibdib. Nag-aatubili si Marilag na igalaw ang katawan, ngunit sa bawat himas ay mas lalo niyang nararamdaman ang kakaibang kiliti. "Mang Isko," mahina niyang usal. "Relax ka lang, Hija," tugon ng matanda. "Ang gamutan ay hindi lang sa laman, kundi pati sa damdamin. Huwag kang matakot." At dito niya naramdaman ang kakaibang paraan ng manghihilot. Ang bawat hagod ay nagdadala ng init. Ang bawat diin ay parang apoy na gumigising sa kanyang pagnanasa.
Ang kanyang dibdib ay tila mas lalong umumbok sa ilalim ng kanyang manipis na damit at hindi niya maiwasang mapapikit sa sarap ng pakiramdam. Lumapit si Mang Isko at marahang idinantay ang palad sa mismong dibdib ni Marilag. Wari sinusuri ang daloy ng kanyang hininga. Hindi siya nagsalita. Tanging mga daing lamang ng babae ang narinig. Ang dibdib mo, iha. Ito ang sentro ng iyong bigat, ng iyong pagod. Kung hindi mailalabas ang tensyon dito, hindi ka gagaling. At sa kanyang mga salita, tuluyang bumigay si Marilag sa kakaibang hilot na yon. Nagsimula ihagod ng matanda ang kanyang kamay sa dibdib ng dalaga. Marahan, mabagal, pero may gigil na tila sabik. Naramdam na ramdam ng dalaga na halos hindi na mapakali sa nararamdaman. Nilaro ang bawat dulo na parang may nais palabasin. Hindi na maipaliwanag ang ginawa at sarap na nararamdaman ng dalaga. Ang tanging alam niya lang sa mga oras na ito ay handa siyang iparaya kung anuman ang mga susunod na mangyayari. At tuluyan ng lumusong ang mga labi ng matanda. Dahan-dahan, walang halong dahas. Lahat ng galaw at swabe na may halong kiliti, na dahilan upang kusang magpaubaya ang dalaga sa matanda. Sila lang dalawa ang nasa kubo at tanging ang apat na sulok nito ang saksi sa mga kaganapan. Ramdam niya ang init na unti-unting kumalat mula sa kanyang dibdib patungo sa buong katawan. Ang bawat paghaplos ng matanda ay naging musika ng pagnanasa. Isang awit na siya lamang ang makakarinig. Pagkaraan ng ilang sandali, marahan siyang tinulungan ni Mang Isko na bumangon. Namumula ang kanyang pisngi, nanginginig ang kanyang mga tuhod, ngunit magaan ang pakiramdam ng kanyang katawan. Gumaling na ba ang balikat mo, Hija? Tanong ng matanda, na tila alam ang kasagutan. Opo, Mang Isko. Sagot ni Marilag, halos pabulong, pero higit pa doon ang aking naramdaman. Lumabas si Marilag ng kubo na parang may lihim na dala. Mula noon, hindi lamang siya nagpunta kay Mang Isko para magpagamot, kundi para muling malasap ang kakaibang ihim ng manghihilot. At dito na nagtatapos ang ating maikling kwento, mga tagapakinig. Sana'y naramdaman ninyo ang init at lambing na bumalot sa bawat salita. Huwag kalimutan, like, share, at subscribe dito sa Romansa Diaries. Hanggang sa muli, mga mahal naming tagapakinig.